Ikinalulungkot naming ibalita sa inyo na si Nessie, na mas kilala bilang Loch Ness Monster, ay posibleng namatay na. 18 buwan na mula nang huling makita si Nessie at ito na ang pinakamatagal na panahong hindi ito nagpapakita mula pa noong 1925. Ano daw ang nangyari? Isa sa mga teorya ay namatay na nga si Nessie malamang dahil sa epekto ng global warming. Isa pang posibilidad ay ang mga bisita sa Scotland kung saan nakatira si Nessie ay hindi na umiinom o nalalasing sa whiskey. Andiyan na rin ang posibilidad na si Nessie ay never naman kasi naging totoo at ang libo-libong pagkakakita sa kanya ay mga normal na bagay lang na napalaki ng ating imahinasyon. Pero ang pinakamaayos na paliwanag kung bakit hindi na nagpapakita itong si Nessie ay galing sa isang lalaking tinatawag ang kanyang sarili bilang High Priest of White Witches sa UK. Ayon sa kanya, si Nessie daw ay multo ng isang dinosaur. Ayon din kay Mr. White Witch, nagsagawa daw siya ng exorcism noong isang taon para mapakawalan si Nessie dahil siya raw ay masyado nang na-exploit ng mga tao. Kaya ayan, si Nessie ngayon ay malaya na. Para sa mga Nessie diehards, huwag mag-alala. Feeling namin ay babalik din itong si Nessie.